So alam natin yung Japan, no? Kagaya natin mga Pilipino rin na napakahilig sa mga horror at urban legends. At makikita natin yan, di ba, sa dami ng mga kwento, no, ng mga YouTubers din galing sa kanila. Itong kwento natin ngayon nag-umpisa dahil sa isang letter na pinadala sa Nippon TV noong 1999. So nagsulat siya sa Nippon TV, no? At sa letter na yon, nahagip niya yung sign na the Japanese Constitution is not in effect past here. Yun yung sign na nakita ng mga tao at na-curious sila hanggang sa lumaki na na lumaki, na-explore na-explore yung topic natin ngayon na Inunaki Tunnel. No? Diyan na nag-umpisa yung mga kwento ng mga ghosts, kung ano-ano na-experience. At ang malala dito, napakarami pala mga real life na pangyayari na nangyari doon. Kaya nare-relate nila sa mga kwento ng kababalaghan. In fact, gaya nga ng sabi ko, matagal na sigurong nire-request sa akin tong content na to na rin eh. Kasi ang dami mga YouTubers na pumupunta talaga dito. Ang dami mga, may mga movies and may game. Yung game na laro ko, makita namin dyan. Okay. So tignan muna natin yung tunnel. Ayan. Kung makikita nyo, nakakatakot talaga siya. Yan siya sa umaga. At paano pa kung gabi? Napakarami mga trespassers na pumupunta doon para lang maranasan, no? Dahil pag sinabing haunted, parang thrill pa sa mga tao yun eh. Pero alam nyo ba na sinabi nila na pag pumunta ka daw doon, hindi ka na makakalabas. Yun nga yung pinaka nakakatakot doon, eh, itong sign na nakalagay, the Japanese Constitution is not in effect past here. So kung pag pumasok ka dyan, wala nang pakialam sa'yo yung gobyerno kasi marami talagang nangyayari doon na tatalakayin natin ngayong araw. Nilagay nila yan hindi lang dahil sa mga kakaibang nangyayari, kundi sa mga totoong nangyayari din na hindi rin nila ma-explain kung bakit Naalala niyo yung Suicide Forest ng Japan, di ba? Lagi din may nangyayari doon. So hindi mo rin ma-explain kung bakit nagiging parang trend ba yung ganoon. So para umpisahan natin, no? Ang ibig sabihin ng Inunaki ay dog bark, tahol ng aso, no? At pag pumasok ka daw doon, nakita ko rito sa laro eh, parang laging may sumusunod sa'yo na tumatahol na aso. Kaya so nung nilaro ko siya, papasok ka doon sa tunnel at may mga bakas doon ng mga nangyari sa ibang mga tao. May mga pinatay kasi talaga in real life doon. So ano yung mga nangyari doon? Una at sa tingin ko pinaka mas pinag-usapan o pinaka tumatak sa isip ng mga tao, yung nangyari kay Umeyama Koichi. Sabi dito noong December 17, 1988, nakita yung katawan niya nasunog doon sa part ng Inunaki Tunnel. Ano yung nangyari sa kanya? So umuwi daw siya galing sa trabaho. May magsasabing factory worker siya, may magsasabi na engineer siya. At may mga grupo ng teenager ang inaresto dahil sa ginawa sa kanya. Sila yung mga suspects. Anong ginawa sa kanya? Nung pauwi siya, sinabuyan siya ng gasolina at sinunog. Imaginein mo na lang, di ba? Nakakatakot talaga yon. So, etong si Umeyama Koichi, sinubukan niya syempre nga kumawala, umalis, tumakbo, hanggang sa napunta siya dun sa part ng Inunaki Tunnel. Pinaghahanap siya, no? Nakita ko pa sa kwento dito, nasan ka na, hindi ka na namin gagalawin, sinasabi ng mga teenagers. Hindi ka na namin gagalawin, so naniwala siya. At pagpunta niya doon, sinunog na ulit siya. Yun yung sabi sa mga kwento dito na nakakatakot, 'di ba? Hindi niya lang isang beses naranasan na sunugin, kundi dalawa, tatlo, 'di ba? Marami pang minurder dito. At nung 2000, isang bangkay ang nahanap dun sa kalapit na dam. So dito na tayo ngayon. Ayan na, ang dami na nangyayari. Hindi rin ma-explain bakit dyan ba laging may namamatay? Dyan laging may pinapatay. So itong government ng Japan, no, para hindi matulad sa kagaya nga nung Suicide Forest, clinose na nila, no? Kasi baka marami pang mangyari. Pinasara na lang nila, no? Hinarangan nila at kung ano-ano pa, para hindi na pumasok yung mga tao din. Pero tayo mga tao talaga, di ba, makukulit tayo, hindi lang pala mga Pilipino, kundi pati mga Hapon at mga foreigners na nakakaalam ng kwento na to. Napakarami ng mga trespassers na pumapasok at karamihan sa kanila sinasabi na may na-experience sila sa loob ng tunnel na yan. So pag nandun ka raw, minsan maririnig mo yung sigaw ng mga pinatay or yung sigaw nitong ni Umeyama habang nasusunog at yung kagaya nga nasabi ko kanina, yung aso na sumusunod sa'yo. Hindi ka rin makakahingi ng tulong kasi patay yung telephone lines doon dahil nga pinasara na ng gobyerno yan eh. Napakarami pa ano, ng mga kwento nito. Tingnan natin kung Gusto nyo pa siyang kalkalin kasi yung Inunaki Tunnel, parang kumbaga one part pa lang siya ng kwento eh. Mamaya sabihin ko sa inyo kung bakit. So dahil sikat na siya, alam naman natin napakarami mga YouTubers yung pumupunta doon, di ba? Para mag-vlog, para ipakita kung meron ba talaga mga multo. At para may explain ko ano nga ba yung phenomena na nangyayari dyan. For example, no, hindi lang sa YouTubers, noong February 2020, nagpadala ang Fukuoka TV station ng grupo ng mga reporters para imbestigahan kung ano ba yung nangyayari doon. At sinasabi na may narinig daw tong grupo na to ng mga sounds doon sa tunnel. Nakakatakot especially sa loob ng tunnel kasi nag-e-echo yan eh, di ba? Nag-e-echo, so mas scary yung feeling ba? At sinabi nila, no, eto medyo skeptical ako dito kasi sinasabi nila bumababa yung temperature sa tunnel. Obviously, dahil siguro semento yun, ano talaga yun, bababa talaga yung temperatura. Pero ang sinasabi, di ba, sa general paniniwala ng buong mundo pagdating sa mga multo, lumalamig pag may multo. So sa tingin ko, kayo na lang ang bahalang humusga. Kung sa tingin nyo multo ba yun? O explicable naman ng science. Okay. Ito na yung misteryo na sinasabi ko sa inyo. At dito rin ako medyo naguluhan kasi yung mga binabasa ko kanina, ang gulo. So, konektado yung Inunaki Village, no? Sa Inunaki Tunnel. Tignan natin kung lalagyan natin ng part 2, pero may sikretong daan daw dito sa Inunaki Tunnel para makapunta ka sa Inunaki Village. At ang daming, yung mga discussions na nakikita ko, no, ay parang, totoo ba yung Inunaki Village? O hindi? Yun yung mga usap-usapan. Kumbaga parang sa atin, tama ba ako sa ano, yung Biringan, 'di ba? Yung secret na city. Parang ganun yung Inunaki Village. Doon sila naguguluhan. So, itong Inunaki Village na to, nauna nang pinag-usapan nung 1990 nga. Kasulok-sulukan daw ito ng Inunaki Countryside. May village daw doon. At ma-access mo lang yan gamit yung Inunaki Tunnel. Okay, so balik tayo sa salitang Inunaki, di ba dog bark siya? May urban legend daw doon, no? Na may lalaki na naririnig yung aso niya na tahol ng tahol or nag-howl na nag-howl. Kasi isa rin sa tawag doon ay Howling Village nga. So ayaw tumigil ng aso niya, no? Tahol ng tahol, howl ng howl, pinatay niya. Pagkatapos niya patayin yung aso niya, yung buong pamilya niya, pinatay. Hindi ko alam kung anong meron dito sa urban legend na to kasi hindi ko naman na siya mahanap. Pero kagaya sa atin, di ba may mga ganito din tayo mga urban legends na hindi naman natin alam kung kanino talaga nanggaling yung kwento. Pero naipasa-pasa na. May mga nagsasabi, nakita ko sa mga comments na baka may multo raw na tinatahulan or baka may mga killers na tinatahulan yung aso na yan. Hindi natin masasabi. So nakakatakot talaga siya. At marami pa mga hidden na mga kwento. Siguro sa susunod na episode, tignan natin kung paano ka mapupunta doon sa Inunaki Village. At kung ano yung story ng Inunaki Village. Meron bang Inunaki Village talaga? May nakapunta na ba doon? Ano yung backstory? Yan yung curious ako. Alamin natin yan sa susunod.
Pero ito yung Inunaki Tunnel sa ngayon. Pakita natin yung mga litrato dyan. Nakasil na siya, no? May mga konkreto. Kung makikita nyo, medyo vandalized na rin. Pero nandun pa rin yung mga signages na sinasabi na huwag kang papasok dito. Kasi, while urban legend lang to, hindi mapagkakaila na meron talagang nangyayari. Masabihin natin na multo o hindi, may mga nangyayari talaga. May mga napapatay talaga at kinakailangan talaga nilang isarado yan. Ngayon, nung pandemic, mas dumami yung mga trespassers doon. Diba? Dahil nag-internet yung mga tao, siguro napanood nila, na-curious sila lalo. At mas sumikat pa siya, no, nung nilabas ng Japan yung pelikula na Howling Village na tungkol doon sa Inunaki Tunnel. Sa ngayon, kung makikita, punong-puno na siya ng basura dahil nga sa dami ng mga trespassers din na pumapasok. At may mga sinasabi, actually nagrereklamo yung mga locals sa paligid ng Inunaki Tunnel kasi dun daw yung ginagawang hideout ng mga gangs. So, totoo talaga na may nangyayari doon. Most likely, no, kung hindi ka naman naniniwala sa multo, yung mga tao talaga siguro dahil tago, dun sila pumapatay o gumagawa ng krimen. So may tatanong ako sa inyo bago natin tapusin tong video na to. Kung babayaran kayo ng 1 million pesos, payag ka ba na magstay ng isang linggo sa loob ng Inunaki Tunnel? At makikita mo kaya ang presensya ng mga kagaya nito? Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell. So yun lamang po. Ito si Claro the Third, nagpapaalam.